Ayan, tanggalin muna natin yung mga tornilyo. Apat yan. Yung ganito. Ayan.
Mm.
Ayan. Okay. Bilis. Hmm. Atake mo na. Ay, baka mawala. Tornilyo natin. Lagay na natin dito. To the left, to the left. Okay, angatin mo na. Pwede na yan. Ayan, to the left, to the left. Pwede na yan. Loose na. To the left, to the left.
Ito parang
Okay, dahan-dahang angatin. Ayan, mali po yung ginagawa namin na yan, na ginaganyan namin. Dapat, pagkatanggal namin ng tornilyo, inibaligtad na namin, inihaga na lang kasi pwede mo namang tanggalin, kagaya nitong makikita nyo.
Dada na.
Ayan o, dapat ibaliktad na lang.
Oo, mali. Sige, okay, angatin.
Angatin mo, Diyosa. Ayan, at saka mo ngayon. Actually, di tanggal lang to, hindi ko na tinanggal. Oh, kasi mahahatak, Diyosa, ito. Ayan. Ayan, nabunot na nga, Diyosa.
Alin?
Naku, wag na, wag na, mapuputol.
Ay, hindi ito.
Ah. Naku, nabunot. Ayan, next, tatanggalin po ito. Ito, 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 nasa ibabaw na to. Ito, ayan. Tatanggal, ito lang yung tornilyo, ito lang yon.
Mm.
Tsaka yung magkabilaan yan. Ayan o. Ayan. Sige po. Tanggalin natin. Na yung tornilyo, natanggal na dito, tsaka doon, aangatin natin, aalisin natin. Siyempre, tanggalin mo dahan-dahan. Ayan. So, nakaganon siya. Huwag niyong kakalimutan, ha. Popia, mali popcorn. So, ito, iaangat lang. Konti. Angat mo nga doon. Ayan. Ayan. Diyan lang. Okay na yan. And then, ang susunod, tatanggalin naman tong tornilyo na to. Tsaka ito. Kasi ito yung umipit na I D, you know. Kung kaya nang tanggalin, tanggalin na. Pero, hindi eh. Hindi pa matatanggal. So, tatanggalin talaga kailangan.
Mm.
Ayan, o. Oh. Ayan yung aking tagatanggal, oh. Hindi, <laughs> hindi ma-shoot. Kaliwa. Kaliwa, ayan.
Hmm.
Peke.
Kaliwa. Ginoo. <laughs> Pakanan. <laughs> So, ako na lang po kasi ang nagbibideo para hindi siya masyado maano sa video po.
<laughs> Nanay.
Kaya, oo, baka kung saan.
Gustong ko sa mapapunta yan.
Kaya siya na pinagtornilyo ko. Ayan. And then, actually, dalawang <laughs> beses ko na itong ginawa. Kaya mas nakapag-video ko. Nung una, hindi ko binidyo kasi, syempre, hindi ko pa master. Eh, palaging umiipit. Slowly. Mm, dahil palaging umiipit.
Hmm.
Ayun ang I D na kinain. Ayun o. Oh. Oh, diba? Oh, yun.
Hmm. Isa na naman.
Kinain. P V C I D. Siyempre, ngayon, ibabalik na naman natin. Ako'y, inga, ibalik na lang. May isa pang ano, ganito kamukha nito. Oh. May isa pa. Kaya lang nasa ilalim, hindi mo naman kailangan alisin siya. Although, oo, ang tornilyo niya ay connected sa isa't isa.
Oo, nasa ibabaw lang.
So, ang susunod natin gagawin ay mali ang ginagawa. <laughs> Akin na yan, sus Ginoo. <laughs> Ang susunod natin gagawin ay, oh, ang tanong, naalala mo ba kung paano ibalik to?
Yan ang inaano eh.